Palaro ni Cherry White na mukhang delikado, inulan ng komento. Kung makikita nga natin, ay viral itong bagong pakulo ni Cherry White dahil tila maraming netizen ang natakot para sa ilang kasali sa larong ito. Totoo nga ba na kaya mong isakripisyo ang buhay ng isang tao kapalit ng pera? Ito na nga ba ang bagong content ni Cherry White? Samantala, gaano nga ba kadelikado ang naturang content na mismo mga kaibigan at kasama nito sa bahay ang kalahok nito? Kung makikita nga natin, ay iba na talaga ang content nitong si Cherry White. Ito nga ang title ng naging vlog nitong si Cherry. Kung ikaw nandito, kukuhanin mo ba ang pera? Sa simula nga ay pinakita ni Cherry White ang isang bundle ng pera at ipinakita sa mga kasama niya sa bahay at tinanong niya na kung gusto ba raw nila ito. Subalit, sa tanong ang iyon ni Cherry ay lahat sila ay nagustuhan iyon. O sige ganito, pila kayo dyan at bibigyan ko kayo. Ngunit dali-daling lumabas itong si Cherry White papunta sa kotse niya at agad niyang nilagay ang pera sa aquarium na may lamang malalaking ahas at nang makabalik nga ito ay pinatalikod niya ang kanyang mga kasama. Ani Cherry, sinong una? Game! At agad namang nagharapan ang mga kasali dito. Samantala, nagulat naman ang lahat sa ginawa nitong si Cherry White matapos ilagay ang pera sa mga ahas. Ang challenge kasi na ito ay kukuha ng pera sa loob ng aquarium at ito ay sa loob na 10 segundo. Makikita nga natin rito na napilitan lang yung iba para makakuha lang ng pera kahit makikita natin sa kanila na takot na takot ang mga ito. Ngunit sa ganitong content nga nitong si Cherry White ay hindi maiwasan na mabash itong si Cherry ng maraming netizen. Sabi pa nga ng isang netizen, OMG, tumindig balahibo ko sa mga ahas. Kahit anong gipit ko, ay hindi ko talaga susubukan iyan. Samantala, kung matatandaan nga rin natin na ahas din ang pinantakot ni Cherry White kay Boy Tapang.